93.9 iFM.
Itanong mo kay Kuya Jobert.
Hello?
Hello?
Hello, magandang umaga.
Oh, magandang umaga po.
Magandang umaga sa'yo, kaibigan. Ano ang may paglilingkod ni Kuya Jobert?
Hello, Kuya Jobert.
Oh.
May tanong ako.
Sige.
Bakit kaya ang manok may palong?
Well, dali ah. Mukhang nati-challenge na naman ako dito eh. Ito na libro ko ah. Ang manok ay may palong para pag pinutol yung palong niya, meron siyang kakainin. Yun ba yun? Di ba yun yun? Pag tinuputol yung palong ng manok, pinapakain sa kanya?
Pinapakain.
Oo. Yun yun. Hindi lang yun.
Ganun ba yun?
Hindi. Parang meron din ibig sabihin. <laughs> May palong ang manok para malaman kung ang lalaki ay lalaki at babae ay babae. Ito.
Ganun ba, Kuya Jobert?
Dahil nung nilikha ang tandang, ito ay walang palong. Ngunit, nung siya ay inampon ni San Pedro, ay binigyan siya ng korona nito. Kaya kita mo parang korona yan? Dahil siya dati ay isang banal na hayop. Kaya lang, nainip, tinuka San Pedro sa tenga. <laughs> Pinalambot yung palo, yung corona, lumambot yan, di ba gumanon? Tapos sinumpa siya ni San Pedro. Sabi ni San Pedro, mula sa araw na to, isusumpa kita at ibabalik kita sa lupa. At lahat ng magsasabong ay puputulin ng palong mo at ipapakain sa'yo ng hilaw.
Ayun ang parusa.
Yun ang parusa. Nakita mo ginagawa nila ngayon yan? Naniniwala ka?
Oo nga, Kuya Jobert eh.
Okay, di, buti na lang. Naniniwala ka. <laughs>
Ganun pala yun, Kuya Jobert?
Oh, yan, ganun. Ano pa? Ano pa tanong?
Pwede bang bumate?
Hindi yun ang hindi pwede. Pakain ka muna ng palong. Pag bumati ka, pakainin kitang palong. Gusto mo? <laughs> Mamili ka, bumati ka, kain palong. Oh, ano pa tanong mo?
Wala na, Kuya Jobert eh. Yun lang eh.
Yan lang. O, sige na, matulog ka na. Sa iFM, sigurado.
Enjoy ka.
Yan.
Itanong mo kay Kuya Jobert.
Yan, minsan, di ba? Yung mga tao, minsan, maaliw.
Gusto nilang maaliw.
Eh, dapat naman talaga aliwin natin sila. Kaya alam nyo, mga kaibigan, dito sa amin, ha, napapansin nila, di ba? Love life, mga nakakatawa, mga nangyayari, yung totoong nangyayari. Yan, dito, tawag nyo po rito yan lahat. Eh, kami naman po, open kami rito at napapansin nyo naman ngayon, hindi po kami nagbibiro. Ay, di ba? May mga nagte-text sa atin na mga, at iba-iba na po nakikinig sa atin. Yung mga artista nga nakikinig sa atin kasi nag-enjoy daw po sila.
Kasi hango sa totoong buhay.
So, totoong buhay. <laughs> Ay, sibe.
At saka, may mga
May mga katatawanan.
Tawag dyan, may mga, oh, may katatawanan.
Ito, si Melay nag-text, Kuya Jobert, sobrang nakakatawa kayong dalawa ni Kuya Jay. Tawag ako dyan sa'yo next week. Sorry, busy lang ako. Mua, mua, mua. Ha, ha, ha. Oh, si Melay nag-text, saka si Matt Evans na naman, oh. Nasa Araneta lang daw siya at meron daw silang taping.
Baka next week, mag-guest.
Next week, i-guess ko yan dito, mga kaibigan. Ang gwapo kaya niya ni Matt Evans.
Oh?
Sa PBB yan eh. Di ba yung nagpanday pa nga yan? Oh, sa panday, may bigote dito. Buti nga, tinanggal ko yung bigote ko kasi napagkakamala kaya kaming magkamatay. Ako lang yung namatay na parte. <laughs> Ayan, yung certified fan page po ni Kuya Jobert. Huwag niyo po kalilimutan. At dami kaya mga bagong video doon. Ako pa nandun po yung video ko nung kumanta ako sa live mix. Tapos yung mga, basta yung mga events po kung nasan kami makikita. Maraming salamat po sa mga tumatangkilik ditong 93.9 iFM. Itanong Mo Kay Kuya Jobert. Maraming salamat po at na lagi kayong umaantabay sa programa namin.
Sa mga tumawag at sa mga nag-text,
Ang mga nag-text, sa mga naka-hook up sa amin, Zamboanga, Dagupan, Baguio, Laoag, General Santos, pati Recto, Sampaloc, malapit.
Baguio, Laoag, at General Santos City. Recto? <laughs> Hindi na kailangan mag-hook up eh.
<laughs> Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Advance Merry Christmas. Huwag niyo pong tutulugan. Ang susunod, si Anton de Gracia.
Anton de Gracia.